Hi loves! For today's video, i-share ko lang po sa inyo yung mga common po na problema po ng mga customer ko sa kanilang pintura po sa loob ng bahay na nagmo-moist at para pong nagkakaroon po siya ng mapa, puti-puti po sa pader. So, ang cause po niyan kaya po siya namumuti dahil po unang-unang dahilan dahil walang pong palitada po yung labas po ng inyong pader. Kailangan palitadahan nyo muna siya at i-skim coat. So, suggest ko lang po sa inyo mga loves, wag po kayong bibili ng mga mura pong skim coat dahil yung mga skim coat po meron po niyang pang indoor at meron pong pang outdoor. So, ang the best po na pang outdoor po na skim coat is A B C at Davco. So, ang susunod na step nyo po, after nyo po siya ma-skim coat, i-waterproof nyo po siya. So, yung waterproofing, yun po yung liquid type, yung flexiband at liquid bond, yun po yung gagamitin nyo. So, after nyo po siyang ma-waterproof, i-top coat nyo na po siya. Suggest ko lang din sa inyo para mas maganda po yung effect po ng inyong pag-waterproof. Yung liquid bond or flexiband, pwede nyo po siyang ihalo sa sun and rain or sa mga glossy na pintura sa pan-top coat nyo kung ano po yung preferred yung kulay. Instead na water po yung ilagay nyo, pwede po yung ihalo nyo para mas, mas, para po mas quality at mas sure kayo na, na waterproof po talaga yung pader nyo po sa labas. So next step naman dun po sa inyong loob ng bahay dahil meron na nga siyang pintura at nagmo-moist siya, ang gagawin nyo po ay kailangan lihain nyo muna siya. Yung number one hundred at one hundred or one hundred twenty. So after nyo pong maliha, pali-, pahiran nyo po siya ng lacquer sanding sealer. So after pong matuyo yung lacquer sanding sealer, kailangan nyo po siyang i-flat latex ulit before nyo po siya applyan po ng top coat. Either po kung ang ipipintura nyo ay light color or dark color, mas mainam po na i-flat nyo muna siya para mas ma-achieve nyo po yung gusto nyo pong kulay. So yun lang. Bye! So kung hindi ka naman po prepared na i-lacquer sanding sealer siya, dahil po yung lacquer sanding sealer nga pala mga loves, medyo matapang po ang amoy niyan. So ang solusyon po kung medyo budgeted ka at gusto mong malinis po yung pader mo at mawala po yung moist, pwedeng for the meantime, ang gawin nyo muna po ay i-mop mo po siya or punasan po ng vinegar. Pero hindi po siya maglalast. One or to two months, babalik din po yung parang mapa po sa pader. Kung meron po kayong mga questions or suggestions about sa mga construction materials and prices, you can D M me. Meron po akong Facebook page, Dolgely Santos. Meron din pong TikTok, meron din pong Instagram. So, follow for more tips and hacks. At huwag niyo na din pong kalimutang isubscribe po ito yung channel ko kung sa tingin niyo po ay naging helpful po para sa inyo.
Isa pa palang tip guys, yung mga waterproof po, ang available po na sizes niyan is yung liquid bond po, meron po siyang liter. Yung Boysen po, wala po siyang liter. So yung liquid bond, meron pong niyang liter, meron pong galon, at meron pong balde. Yung flexi bond naman na gawa ni Boysen ay galon at pail po. At ito naman pong isang klase po ng waterproof na gawa ng Sika, yung Dove ko, ay ready mix na po siya, hindi na po kayo magtitimpla. So, yan po yung mga option na pwede nyo pong bilhin sa mga hardware store na pang waterproofing.